Eh, magumamela ka sa tenga mo, Mayo.
Oo na kayo, bilis.
Hindi mo buyo.
Shh, uy, baka manuno kayo ha.
Ay, tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi po.
Sorry, hindi ko alam. Ah, wala na, huwag na, tapusin mo na.
Ah, di. Ay, tabi-tabi sa baba.
Ay po.
Sorry na, parang ganda tignan, no?
Pumunta tayo sa kabayo.
Doon kayo, doon kayo.
Apoy isang bobad ko eh. Ay, di. Sobrang tawi.
Alam niyo ba binaba namin yung sasakyan dito?
Ha?
Nakakatakot nga eh. Sobrang pababa, no? Tarik.
Ano kaya ako naka-heels ka dito eh?
Dudulas na yung tsinelas. Oo nga eh. <laughs> Sabi ko nga kasi eh. Dapat naka-heel.
<laughs>
Naalog yung motor niya.
Wala siguro
Hey.
Dapat nakasuporta ako.
Naka-shirt ka na. Naalog yung puso mo. Ay, naku, napaka-husky talaga ako dito.
Wala. Ay, makahiya eh.
Eh, ito dito. Sa akin.
Wala mo.
Akin ko.
Tuloy-tuloy,
Okay.
Outan tayo dito.
Sana hindi ako mapag-isa si Ma'am. Ayoko doon.
My God.
Doon kasi mga
<laughs> Model.
Uy, hindi makahiya yun.
Uy, makahiya.
Ano ka ba?
Ayan o, nahiya yan.
Nahiya yan. Kanina, yung kanina. Hindi yun.
Ayan na. Oh.
Ayan. Yung kanina, hindi.
Nahiya.
<laughs> Nakapal mukha na. Nakapal mukha na. Hindi mo ko maglakad naman si Piglet. Ay, ate.
Talagang piglet eh, no?
Hoy.
Mo sa inyo.
Hoy, Peggy.
Malnourished ka na eh.
Bakit? Ginamit ko nga yung, my name is Peggy. <laughs> Sabi sa akin ng ano, what is your name again?
It's Piggy.
Peggy! It's Peggy!
It's not Peggy.
Sounds like, dapat gumaling ka. You want sounds like.
Sakit, nagkasugat pa ako.
Aquaman! Bible, sumigaw ka dito. Di ang bato, may nagbato.
Saan naman ito mapunta? Ah, Del.
Doon nga to sa papunta sa pool.
Sobrang baba.
Sobrang baba niya.
Ayun, ang laking, ano ng makahiya.
Oo, yan.
Baka maengkantada dito.
<laughs>
Oo, malamang.
Eh, ano mo, gamitin mo maayos. Tapos yung post-post kasi ikot ka ganyan, Gio. Dali, go!
Tayo.
Dito, dito.
<laughs> Ate, wala ka. Ate, wala ka.
Biruin mo, layo ko plano swimming pool.
Hoy! Ayusin naman yung video. Ayan, ganyan.
Ay, tao pa ba yun? Hindi na.
Sakop yun.
Bagay ba kami ni John? Pag ganun ganyan. Bagay ba kami ni John?
Actually, hindi ko kayo nakikita.
Ay.
Bakit?
Dito. Kasi maano yung ano eh, reflection.
Pero di ko bagay yan.
Ah.
Woo!
Natatae na ako. Ano?
Ayun.
Ayan o. Bilisan tayo.
Dito, dito.
Walang papel. Ito. Sarap-sarap naman dito. Napili ko, sexy na ako. Nagpili ko. Oh?
Nandito yung curve.
Tapos yung ko na una.
Parang
Yung likod na napunta ka na.
wala ka.
Alam nyo ba? Pwede tayo umakyat doon.
Akyat tayo dun!
Masakit na.
Tara!
Layo, Isa.
Iyakyat tayo!
Tara.
Pagod na ako. Akyat tayo na.
Tara na!
Tara, akyat na tayo.
Minsan lang to!
Oo nga.
Hayaan mo na ako. Bilisan niyo. Sir, first time ko mag-camera. Ay, yes, yes. Nahulog siya. Sexy na ako.
Wala, naliligaw na tayo.
Kailangan taba.
Naliligaw na tayo. Teka lang ha, huwag mo na kayo susunod sa akin.
Bakit ba? Dito tayo sa pastulan. Ano yan? Yung ka ba? Magbahay-bahayan tayo.
Tara.
Ano yan? Let's go.
Ito yung daan. <laughs>
Dito tayo.
Buti nga may payong ako, may pamalo ako.
Wala.
Oh my gosh. Aray ko na, ang payong ko na nagplano.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po, makikitaan lang po. Sure, baka lahat na lang yan, mukha ko nakikita. Tabi-tabi po, makikidaan lang po. <laughs> Biglang sumagot eh, no?
Hindi, malapit na tayo.
Malapit na tayo saan? Tabi-tabi po. Makikidaan lang po.
Mas madali itong pagbaba. Pero mamaya mahirap to.
<laughs> Baka mamaya may mamulikat sa atin dito.
Iwan na natin.
Tara, go.
All your fault.
Dali, Cheryl. Ano na tayo dito eh? Survivor to eh. Challenge. Survivor Antipolo.
Diyos ko, kahit consolation prize, di kayo makakauwi niyan.
Ang grand prize, makakauwi.
Kahit consolation prize, di kayo makakuha.
Oo nga eh. Sabi tayo po. Sabi mo. Ito parang ako yung pupulikapit ha.
Tara, malapit na tayo.
Kanina ka pa malapit na malapit eh. Nadilisgrasya kami doon sa malapit na yan. Sakit ng tiyan ko.
Sige, diretso lang.
Ano ba to, parusa?
Te, hindi na ba?
Di ba maganda yung lugar?
Oo naman.
<laughs>
Ha? No comment.
Sir, natatain na talaga ako.
Ano to? Extra challenge oh. Nahuhuli oh.
Cheryl, dali.
Ano ito na?
Wala na tayo. Talo na tayo. Ano ba babalikan?
Oo. Ang sexy ko na. Nakaliyad na yung likod ko.
Nasa send na lahat.
Paano kasi? Liyad na liyad ako pa bumaba.
Pere, ito ko ba? Baka mabulag ako niya.
Ito nga, Sel.
Nanta nga ako, mabulag ako. Hinampas ka ng malakas.
Wow! Candidate number 1!
Anything number. Last place.
Eh, pwede naman pala ito.
And the last place goes.
Mamaya dyan tayo dadaan. Hindi, mas malapit kasi to. Kasi dyan.
Malapit ba yun?
Makes sense.
Nasaan na ba tayong lupalop ng mundo?
Ay, ano to?
Gusto ko na umuwi ng Cavite.
Ang
Sayang, lobat ako. Nag-video din sana ako.
laki na neto. 20 minutes na to eh.
May amoy ano, amoy alingasaw.
Ang baho, amoy ano.
Patay.
May dinosaur?
Amoy ko ng dinosaur na ano na.
Patay.
Napatay. Ko ng dinosaur na patay.
Baog.
Eh, ano? Swimming pool ba yun o running water? Galing baka may entrance na naman yan.
Parehas. Hindi, wala.
Ano ka ah?
<laughs> Pang-enter dito na lang kami. <laughs>
I-video mo na lang, tapos mo na lang.
Ano kumain sa'yo?
Ayun, meron tayo doon.
Hindi mo siguro na natin.
Sir, sino ba may-ari nito?
Isa lang may-ari nito. Isang general lang.
Sir, pwede ba siya maging kape?
Pwede, ubod-ubod na nga lang.
Pe!
Okay lang, at least one round lang.
May waterfalls dito, sir.
Doon sa banda doon, oh.
Dalawa yung pool?
Oo, doon sa baba, yung isa.
Wala namang tao dito.
Ano yung man-made, sir?
Oo, man-made.
Uy, ang nasarap maligo.
We're here.
Pero ligo na lang tayo.
Ay, sarap oh.
Look at that.
Usually, mag-swimming ka na. Malalim sa ako.
Una man. Kung ba pag madulas ako dito, no? Ano ba ako tanong damit? Ano ka ba? Linis ka eh. Punta ka sa ibang swimming pool. Di ba, sir, malinis na nga ito talaga yung ano.
Tayo. Uy, bilisan niyo naman.
Diba?
Kaya pa kaya to ng YouTube?
Oh, ay.
Hindi ako nililimit ko doon.
Oo.
Pwede ba i-cut yan?
Wala akong ano eh.
Editor?
Audio Pro. <laughs>
Sir, paano tayo bababa doon?
Ayun oh, dito daan.
Ayun. May i-drone.
Huwag siya mag-picture dyan.
Ulan na daw.
Ano ibig sabihin? Babalik tayo doon.
Course not.
<laughs>
Ay. Course not.
Ay, sa atin pala eh.
Paano naging ko kung paano?
Dali palang kausap eh. Course not.
Ay, merong kanal, sir. May kanal.
So, wala bang
Kanal kasi natatae ka.
Mo? Sa dami niyan, kanal yung nakita mo.
Kanal ba yan?
kanal sa inyo? <laughs>
Ay, ang galing no. Yan ba yung
Oh, picture muna, picture.